Hello, what's up guys? So ito na nga yung ating pinaprimeran kahapon, no, ng Acrytex primer. May kulay na sa dating kulay, may lumang kulay, latex na ano, tingnan mo guys, ayun, oh. Nag-iba yung kulay, parang ano siya, nalulusaw sa natamaan sa Acrytex primer. So at tumigas siya, tumigas yung dating kulay na yung latex na ano ng ano, tumigas, ayun guys, oh. So kaya pinaprimeran ko na muna kahapon ng Acrytex primer para maganda maganda ay pahit ng skim coat guys, para hindi talaga pumuputok at kumakapit na yung skim coat nito kasi may primer na Acrytex primer. Kasi pag hindi natin primeran muna bago i-skim coat, yung una nating skim coat guys ay maninilaw siya. Sabihin no, maninilaw, nagtutubig-tubig yung ano doon, yung wall. Ngayon, kahapon natin pinipreparasyon ng ano, Acrytex primer. Ito na. Yan guys, oh, yan. Ayan oh, tumigas yung ano, tumigas na yung mga pintura na ano dati guys, yung alikabok. Tumigas. So ngayon na ano na natin, skim coatan na natin guys. Skim coatan natin ito ng dalawang patong o tatlong patong, yung makuha natin yung makinis na kinis, makinis na siya. Kasi sa harapan naman ito, pangit kasi pag hindi natin pagandahin. So kasi pag direct mo na skim coat, hindi natin na ano ng primer, Acrytex primer ay pangit guys, baka hindi kumakapit yung skim coat at pumuputok. Ayan guys. Ayan o, ayan o, ayan o. Ayan o. Kumakapit yung skim coat dito guys. Punta natin ito mga dalawang patong lang. Kuha natin yung ganda niya, kinis. Bubuhayin natin yung ano na to guys, wall. Kasi yung pangit na to wall na to eh. Pangit ang wall na to guys eh. So bubuhayin natin to, pagandahin natin para parang mukha siyang bagong palitada. Ayan.
Kaya yung iba guys, nagpuputukan yung pintura dahil sa skim coat yun na siguro hindi mo na nilason, na primer mo na kaagad. Lalo na pag latex ang gamitin mo, kailangan talaga obserbahan mo yung wall kung maano ba siya, nagpapawis ba siya, kung hindi. Kasi pag latex ang ipahid mo dun guys, ay puputok talaga yung pintura, hindi kumakapit. Kung nagpapawis siya, pwede gamitin mo ng liquid tiles, latex primer, ganyan. Para pang primer lang muna sa skim coat, para kumakapit talaga yung primer, pang final mo na kan. Pang final mo na latex, nga ko na, kinublos. Ayan guys, no? Napakaingay dito guys. Dito sa gilid kasi ako ng kalsada. Ingay dito. Ingay dito guys.
So, ayan guys, no? Ano natin? Nice first coating, skim coat na natin. So, ayan, oh. Medyo ganda na siya guys. Pantay na siya. Hindi katulad dati talaga na primer natin. Ang pangit na pangit talaga guys. So, ngayon, antay tayo ng mga isang oras mahigit. Kung matuyo na to, papatungan natin ng second coating para makuha natin yung linis niya. So, punta na lang tayo sa taas. At isang patong rin, papatungan natin yung sa taas guys. So, thank you for watching. Bysag TV nga pala. <laughs>